Bago tayo magsimula sa kaso natin ngayon, sana'y nakakain ka na dahil I'm giving you a warning. Sensitibo ang content ng story natin ngayon dahil sa karumal-dumal na nangyari sa dalawang biktima. Kung gusto mo pa ding manood at makinig, halika, kumuha ka ng kape at maupo ka. Kikwentuhan kita ngayon. For today's case, ay bibisita tayo sa Oregon, U S A. Dito matatagpuan ang pinakamalalim na lawa sa Amerika at ang pinakamaliit na ilog sa buong mundo. Napakalaki ng state na ito, kaya dito napiling tumira ni Susan Monica. Si Susan Monica ay pinanganak ni si Stephen Buchanan sa California noong July eighth, nineteen forty-eight. Nag-serve siya sa Navy noong Vietnam War at after niya mabigyan ng honorable discharge, pinasok niya ang world of engineering at naging successful siya sa field na ito. At noon ngang nineteen ninety-one, bumili siya ng dalawampung ektarya ng lupain gamit ang naipon niya na pera sa liblib na lugar sa Wilmer, Oregon. Ang Wilmer ay maliit na bayan sa Oregon. six hundred seventy-eight na tao lamang nakatira dito at masasabi mo na everybody knows everybody. At dito nga siya namuhay bilang isang babae. Nagtayo siya ng sarili niyang bahay at nag-alaga siya ng mga baboy at manok para sa kanyang kabuhayan. Matapos ang ilang taon na pagtatrabaho ng mag-isa sa kanyang farm at dahil sa lumalago niyang kabuhayan, ay nag-post siya sa Craigslist noong two thousand thirteen para humanap ng trabahador. Ang Craigslist ay website na pwede ka mag-post ng libre tungkol sa trabaho, apartment, mga second-hand na gamit at kung ano-ano pa. At dito niya nga nakilala si Robert Haney. Si Robert ay matatawag na jack of all trades or kung tawagin sa atin ay all-around. Siya ay isang ama at isang asawa. Nagkasundo silang dalawa na kalahati ng sahod ni Robert ay ibibigay niya ng cash pero ang kalahati ay bayad ni Robert sa pagtuloy sa lugar niya. Pero makalipas nga ang ilang buwan na walang naririnig galing kay Robert ang pamilya nito, ay nagsimula silang mag-alala sa kalagayan niya. Kaya naman nung bagong taon, ay pumunta sila sa farm para kumustahin ang kanilang ama. Pero sinabi ni Susan sa kanila na hindi na niya ito nakita matapos nitong mag-resign sa trabaho. Apat na buwan na ang nakakaraan. Nakiusap si Susan sa mga anak nito na kuhanin nila ang mga naiwan na gamit ng kanilang ama. Kinuha nila ang trailer at ang aso ng kanyang ama pero nagtaka sila kung bakit hindi nito dinala ang mga importante nitong gamit kung umalis ito. Kaya naman nag-file sila ng missing person report sa Jackson County Sheriff's Office. Pero dahil sa halos cash ang gamit at ang pinanggagalingan ng income ni Robert, ay nahirapan sila na mahanap ito dahil wala silang makitang paper trail. At dahil walang clue kung nasaan si Robert, ay pumunta ang mga pulis sa farm ni Susan para magtanong. Ayon dito ay nagtrabaho si Robert sa kanya ng anim na buwan bago ito umalis.
Dinagdag niya na bago ito umalis ay nakatanggap ito ng tawag at nalaman nito na isa sa kanyang mga kamag-anak ay namolestya. Kaya naman uminom ito ng alak araw at gabi. Dahil sa suspetsya nila kay Susan ay pinagpatuloy nila ang investigasyon. Merong food stamp card si Robert. Nalaman ng mga pulis na merong gumamit nito sa malapit na Walmart store. Ang food stamp card ay parang four-piece sa Pilipinas. Ito ay tulong ng U S A government para sa mga mahihirap upang makabili sila ng kanilang pangangailangan buwan-buwan. Pero nang tiningnan nila ang C C T V, ay nakita nila na si Susan ang nag-withdraw sa A T M card ni Robert. At dahil dito ay kumuha sila ng search warrant sa farm ni Susan, pero hindi madali ang proseso dahil kailangan nilang maghanap sa mga nabubulok na basura, mga industrial waste, pero hindi nila inaasahan ang kanilang madidiskubre. Nang magsimula ang search warrant sa farm ni Susan, ay isa sa mga investigador ang nakakita ng isang putol na binte na nakalutang sa lawa, ilang metro ang layo sa kamalig. Dahil dito ay kaagad na dinala sa police station si Susan for questioning. Ayon sa kanya ay nakita niya si Robert na lasing at nakatulog sa loob ng kulungan ng mga baboy. Naghihingalo na si Robert nung nakita niya ito dahil sa pinagpepiyastahan at kinakain na ng kanyang mga baboy ang tiyan ni Robert. Ayon sa kanya ay sa halip na tumawag siya ng nine one one ay kinuha niya ang baril at binaril niya sa ulo si Robert para tapusin na ang paghihirap nito. Matapos nito ay nilagay niya sa plastic bag ang iba't ibang parte ng katawan ni Robert at iniwan niya sa kamalig. Ayon dito ay baka nakita ng mga baboy ang mga plastic bags at baka isa sa mga ito ay hinila ang binti nito papunta sa lawa. Sabi ni Susan ay hindi niya agad sinabi ang totoo sa pulis dahil sa posibleng gawin ng mga ito sa kanyang baboy. Hinayaan ng mga pulis na magsalita na magsalita si Susan at dito na nga nagsimula lalo maging karumal-dumal ang istorya. Nang tinanong ng mga pulis kung ano pa ang makikita nila sa kanyang farm, ay dito na nga siya umamin. Humingi ito ng papel at ballpen. At nagulat ang mga investigador dahil nagdrawing ito ng kanyang farm at isa sa lugar nito ay nilagyan niya ng malaking X at sabay sabi na, "Diyan niyo makikita si Steve." Gulat na gulat ang mga investigador dahil nalaman nila na may isa pa palang karpentero na nabiktima si Susan. Ito ay si Stephen Delecino.
Si Steven ay nagtrabaho sa kanya ng isang taon bago si Robert. Ayon sa kanya ay ninakaw nito ang dalawa niyang barel noong two thousand twelve. Kinumpronta niya ito at nagpambuno sila nang pumutok ang barel at tinamaan sa ulo si Steven. Pero hindi agad ito namatay. Hinabol siya nito kaya naman binaril niya ulit ito. Pagkamatay ni Steven ay pinakain niya ito sa kanyang mga baboy at ibinaon ang mga natirang parte ng katawan. Tinanong ng mga pulis si Susan kung meron pa ba sila dapat malaman at dito na nga kinilabutan ang mga pulis dahil ayon dito ay meron pang labimpitong katawan na nakabaon sa loob ng kanyang farm. At naaresto siya noong January fourteen, two thousand fourteen at kinasuhan ng two counts of first-degree murder, two counts of abuse of corpse, at one count of identity theft. Inabot ng ilang linggo ang paghuhukay ng mga investigador sa farm ni Susan at umabot ng isang daang hukay ang ginawa nila hanggang makita nila mga labi ni Robert at Steven. Pero wala silang nakita na iba pang katawan. Ayon sa isang investigador, ay meron pang ibang mga biktima dahil sa napakadami nilang nakita ng mga sapatos. Ayon sa ibang kapitbahay ni Susan ay nakita nila na pinapakain nito ng mga buhay na hayop ang kanyang mga baboy. At nagjo-joke pa ito na pinakain din niya ito ng mga katawan ng tao. Pero kahit may mga ebidensya na, Susan still pleaded not guilty sa lahat ng kinaso sa kanya. Noong nagsimula ang trial ay hindi siya kumuha ng abogado, bagkus siya ang nagpresenta sa kanyang sarili. Sa Amerika, may karapatan ka na magpresenta ng sarili mo sa korte. Isa ito sa mga constitutional right at napapaloob sa Sixth Amendment. Pero nang nagaganap ang paglilitis, ilang beses na pinatigil at inabala ni Susan ang prosecutor. Kaya naman ilang beses din siyang pinalabas sa korte ng judge. Noong ikalawang linggo nga ng paglilitis, isa sa Oregon State Police expert ay nagpatotoo na ang binti ni Robert ay pinutol gamit ang palakol at ang laman ng kanyang hita ay kinain ng mga baboy. Pero hindi nito masabi kung ginawa ito habang buhay pa si Robert o patay na. Nagpatotoo din ito na may tama ng baril ng ulo si Steven ng tatlo or apat na beses. Naging witness din ang kasama ni Susan sa kulungan at sinabi nito na binigyan siya ng birthday card ni Susan na nagsasabi na ito ay galing sa sweetest murderer in Jackson City. At nung huling araw ng paglilitis ng kaso, habang nakikipag-usap ang judge sa mga hurado, ay tinaas ni Susan ang kanyang kamay at sabay sabi, "I'd like to demonstrate how I shot him for ten seconds." Nung una ay di siya binigyan ng pansin ng judge hanggang paulit-ulit niya itong ginawa. Kaya naman nag-utos ng judge na paalisin siya sa loob ng korte hanggang handa na ang desisyon ng mga hurado.
Napakaikli ng deliberasyon na nangyari at matapos nga ang isang oras, she was found guilty on all counts. Sinintensyahan siya ng limampung taon sa kulungan ng Coffee Creek Correctional Facility at hindi siya makakakuha ng parol. Sa pagtatapos ng korte, ito ang sinabi ng judge kay Susan, and I quote, "You shot two people and fed them to your pigs. I don't know how else to put it. You valued pigs more than you value people. You are a cold-blooded murderer." Nakakalungkot at nakakagalit ang inabot nina Stephen at Robert sa kamay ni Susan. May their families find comfort na nakakulong na ito at hindi na ito makakapambiktima pa ng walang malay ng mga inosenteng tao na ang tanging gusto lamang ay magtrabaho para may pangtustos sila sa kanilang pamilya.